Ayun na. Real. Dami yung mga boss oh. Mm-hmm. Yan ang bibi oh. Wow. Ganda. Dami. Ito, oh. so, mga, ito pa mga mga boss feeds nito. Yan. Yuhulog dyan. Yan. Yuhulog dyan. At yan po ay maghapon ng kakainin ng mga bibi. Ng mga itik. Yan. Yan. Meron lang kanya lagayan ng feeds. Yung, yung isang sako yan. Lahat ibubuhos dyan. Yan. May mga itlog oh. Ayan ang mga boss. Mm -hmm. ganda oh. <coughs> Galing oh. Wow. Dami. Yan po ang tunay na buhay probinsya mga boss. Ayan. Ayan, may mga itlog oh. May mga itlog. Ayan. Great itlog, oh. Ayan mga boss. Ayan, may mga itlog oh. Ayan, yung itlog. Nakalat ang -ka itlog. Kaharbis lang po mga boss. Kaya, ayan, ayan. Kaharbis lang kanina ng mga itlog nila. Ayan. Ayan, dami oh. Wow, ganda. Yeah, the most love. lang. At ito pa, ang dami talaga oh. Yan, mga boss. Buhay perbisya, Yan po tunay na buhay perbisya mga boss. Yan. Pinapakita natin sa taong bayan kung paano hitayin ng pera sa probinsya. sa probinsya, meron ko na meron kayong space eh pwede na kayo magnegosyo, kamo ng ganun yung negosyo. Yan. galing oh. Eh. Tumatak doon sa bukid. Galing. Yan ang buhay probinsya mga boss. Ayan mga boss oh. Mhm. Mm Kita niyo naman. Ang ganda ng pano, oh. may mga itlog pa. Yan, ito po papaliwanag natin yan. Ito po ito, ito po mga boss ang pa-inuman ng kwan. Pa-inuman ng Yeah, pa-inuman nila yan. Ayan. Ngayon, ito kalilinis lang ngayon yan. Ngayon, ito yung tubig niya. Yan. Bubuhay lang yan. Dire-direcho dun. Hanggang sa mapuno yan. Maghapon nilang inumin yan. Pag na medyo kilapos na konti, mamaya hali, bubuhay hindi. Yan. Ito ka mukha ito bubuhay. Oh. Yan. Yan. Ang kasama puno yan. Yan. Kaya ang iniinom ng itik, yun o no, sariyo na no. lagi inom at sila. Sariwang sariwa. Yan. Galing ano? Yan. Ang buhay probinsya. Yan. Medyo ano nga lang tingnan. Medyo magulo. Pero nandito yung pera. Yan. Pakita natin ating bata. Yan, nagkapakain ng bata natin. Pakita natin kung paano magpakain ng... Yan. Ipakita natin sa taong bayan kung paano magpakain ng bibi. Yan. Ya yeah, mga boss. Tapos ka na? Bobo ay ay ay. Bibi